Sa pagsulod sa buwan sa Hunyo, formal nang gibuksan ang kalihukan sa pagsaulog sa Pride Month sa Mandaue City. Lain-laing kalihukan ang giandam. Ang detalye sa report ni Nico Serino.
Sa pagsud sa buwan sa Hunyo, nakaplastada na sa tibok Mandaue City Hall building ang mga pride flags. Ang pagpamutang nini mga flags nga may rainbow colors timaan sa dakong kalihukan ning buwana alang sa mga miyembro sa L G B T Q I A plus community. Atol sa flag raising, gihimo ang formal nga pagbukas sa mga aktibidad sa Pride Month sa Mandaue. Nangunay mismo ang mayor sa opening ceremony sa selebrasyon nga himuon sa tibuok Hunyo. Lakip sa mipresentar kaganiha ang mga drag queens. Ning buwana, lain-laing kalihukan ang giandam sa organisasyon. Labing dako niini ang Pride March sa tunga-tungang bahin ning buwana, kundi maghiusa sa kasadya ug magmarcha ang mga sakop sa komunidad ug mga allies.
Grabe kay siya ka-recognize ang L G B T Q Mandaue tungod kay sa Mandaue lang yun mas solid ang A D O or Anti-Discrimination Ordinance. And ang Mandaue sad ang gisunod sa uban nga mga city sa about sa ordinansa.
Samtang atol sa sesyon pinaagi sa privilege speech, giila ang kaaktibo sa syudad sa mga adbokasiya para sa sektor sa L G B T Q I A plus. Giawhag ang panagtambayayong para mapalambo ang tanan nga kausa ug mas maproteksyonan ang mga miyembro.
Mandaue City stands as a beacon of inclusivity, supporting the L G B T Q community and encouraging a more open and diverse society. Let our city, Mandaue, be known as a city that combats all forms of hate, the city that promotes fairness for all.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.